Oh. Naka-live na pala.
Kuya, good morning.
Opo.
Ako pala kuya si Regie Bico.
Jerry Vargas.
Ari Vargas?
Jerry. Jerry.
Ah, Jerry.
Jerry pangalan ko.
Oo. Kuya, bali vlogger ako.
Opo.
Okay lang ba na nagla-live tayo sa Facebook, YouTube?
Opo. Opo.
Oo. Kasi ito kuya, wala akong ibang inisip talaga kundi tumulong sa mga kagaya ninyo.
Oo, tama.
So, sabi ko, so far, na tumutulong ka na, ina-upload mo pa siya.
Oo.
Kung mayroon na maawa sa inyo, nanonood, pwede sila magpasa sa akin ng para sa inyo.
No, para ma-interview sila.
Oo. Kung hindi man, pagdating ng balang araw, baka kung papalarin tayo, mas malaking tulong mabibigay natin. Ano kuya?
Bawal, oh.
So sa ngayon kuya, pagkain lang mabibigay ko sa inyo ha?
Opo, okay na nga.
Pagkain at saka tubig.
Okay lang.
So, kuya, okay lang ba na ikwento mo naman sa akin kung saan galing ka?
Oh. Opo.
Anong pinagmulan na bakit ka nandito?
Ako, dati sir, ako galing pa ako sa Mindanao.
Oo, lakas-lakas.
Matagal, oh, matagal-tagal na ako. Medyo, dati pa, mga 2000, 2004 pa ako rito.
Mm.
Trabaho pa ako.
Mm.
Palagi pa ako dito trabaho. Apply-apply ako. Yung houseboy, tapos nasa construction.
Mm.
O nagtinda-tinda pa rito.
Mm.
Naranasan ko na yan yung nagbabalutero at saka nagsisiyain sapatos.
Oh?
Oo, bata-bata pa ko noon.
Oo.
Oo, halos na dito na kuan sa Manila. Sa tagal-tagal ko na nga panahon na di na ako nakauwi sa amin. Dito na ako. Dahil sige, pataas na. Pero ang mga kapatid na ako, may mga asawa na sila roon sa Mindanao.
Mm.
Ako lang ang nagkaiba sa kanila. Ako lang nahikiwalay.
Mm.
Sila may mga asawa na. Dalawang babae, ako lang lalaki, tatlo kami lahat. Pero yung mga magulang lang namin wala na sa buhay.
Wala na, no? Kasi medyo may edad na.
Medyo patay na sila, matanda na.
Ilang taon ka na, kuya?
59 ako sa'yo.
Anong first name mo, kuya?
Jerry Vargas, Jerry Vargas.
Jerry, no? Jerry Vargas. Guys, si Kuya Jerry Vargas.
Oh.
Anong probinsya mo?
Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro, guys.
Oro, Cagayan de Oro.
Oo. So, ano kuya, ilang taon ka bago napunta ng Manila? Anong kwento mo pa? Bakit ka napunta dito?
Oh.
Ano bang pangarap mo?
Nung napunta ko rito, siyempre, dinala ko rito dati, yung unang-una ko pag dati ko dinala rito, napasok ako sa mga kontraksyon, katapos yung planta roon sa Antipolo Rizal doon sa una pa na akong luwas sa Manila, 1984 pa yun, di hanggat doon.
Oo. Mm. Mm.
Di nung nawala na kami trabaho doon, nabagsak ng kumpanya ng kuan, umalis ako roon, nagutom na, nagkagulo na nga roon, hindi umalis na ako.
Mm. Mm.
Ay mga pamilyado rin yung iba.
Mm.
Nag-apply-apply na ako ng trabaho, minsan papasok ako ng mga, nakaamo ako ng pulis, minsan dito sa San Juan, Chairman, houseboy ako ba, boy katulong lang ako, tulong doon.
Oo. Mm, San Juan. Oo. Houseboy, oo.
Tapos wala na, lahat-lahat halos man nagtinda-tinda rin ako ng mga kuan, bumibili ako ng buti, dyaryo o ano.
Oo.
Tapos ganun, naghanap buhay ako, kaning anong tawag dito ni vendors, sigarilyo.
Oo, naging vendors, oo, naging vendors.
Oo. Dati ako ganyan, napaikot-ikot na ako. Tumatagal at tumatagal, Doon ako nagkakuha sa construction. Tagal din ako sa construction nagtatrabaho. Doon rin ako nagkasakit. Nagulat na lang ako, nahihilo ako, bumagsak ako. Di ngayon, nakumpain ako, nadala ako sa San Lazaro Hospital sa Santa Cruz. Nung mula noon, sinabihan ako sa kuan, sinabihan ako sa doktor, palagay ko, ikaw, magkalalang kuan ha, malakas ka na, may mga bisyo ka na, tapos trabaho ganito, ganyan. Pwede, wala akong magawa, inamin ko na, totoo naman eh. O sige, eh bata-bata pa ako, yun, nagkahalo na ron ang sakit na ako at saka kuan ako doon. Nakumpain ako doon sa ospital, mga 2 linggo. Mabuti na lang yung kinita ko, yung sahod ko nga tinatabi-tabi ko pera, hindi ko ginasto.
Oo.
Yung wala nagbabantay sa akin, wala akong kamag-anak. Yun na lang, tinatay-tay, tabi-tabi ko lang doon. Pagdating naman sa kuan, yung doktor, o sige, pagresitahan ako, yun ang magpapautos lang ako sa katabi namin nga may bumibili nga kuan. Pasyente, sa pasyente o nagbabantay, magpapautos. Eh, medyo napagaling ako, nakalabas ako, naubos-ubos rin ang pera ko doon paggastos-gasto ko sa ospital sa San Lazaro. Ang kuan, mula noon, di na ako nakatrabaho-trabaho dahil medyo mahina-hina ng kuan ako, mahingal na ako eh, may edad na ako eh.
Mahina na.
Sa dati, bata-bata pa ako, wala ako, dito, wala akong ituan, trabaho lagi nasikaso ko. Sidecar boy, gano'n, halos lang lahat mga kuhan dati. Kinukuhan ko yan, sir. Siyempre, wala naman ako inaasahan. Sa trabaho lang talaga ako. Mula noon, natigil ako roon. Matagal-tagal nang nahinto ang trabaho na ako. Mula noon nagkaedad na ako, nagkakuan ako, hindi na ako, hinihingal na ako eh. Tapos nag-take pa ako ng gamot. Minsan, bumibili ako ng gamot. Na minsan nahihilo ako eh. Bumibili ako ng gamot sa botika. Ano, ganun.
Pero anong taon ka kuya dito nag-start na homeless? Naging homeless, yung ganito?
Tagal-tagal na rin. Inabot ng mga kuwan na, 2015.
2015. Oh, matagal na rin, no? 10 years na, no?
Matagal-tagal na nga, sir.
10 years?
Oo, matagal na, sir.
10 years ka na homeless.
Oo,
Tapos kuya, ano yung mga pinagkakakitaan mo lang?
minsan yun, oh, minsan, yun ang pagkukuhan sa pagkikitaan ako.
I mean, yung makakain ka pa, paano? Anong proseso mo?
Minsan, pag may kilala ko, tulong-tulong ako, tulong-tulong, tapos ganun lang. Sabi, may nagbibigay-bigay rin, minsan, yun lang pag-asa na ako, makakain-kain man ako sa labas, minsan, tinapay, yun sabi, ganun lang.
Wala ka bang asawa, kuya?
Wala pa akong asawa sa Mindanao.
Ibig sabihin nung pumunta ka dito, binata ka. Tapos dito hindi ka rin nakapag-asawa?
Hindi na po, oh, dahil trabaho na lang inuwad ko, inasikaso ko, hindi ako nakapag-asawa.
Oh? Grabe, no?
Dati sana yung sa Davao pa ako, hindi man natuloy kay natigil man ako doon sa pag-aaral. First year high school naman ko. Tapos, Napaalis ako roon.
Oo.
Pag alis ko roon, napunta ko dito. Kaya kami yung trabaho. Kalisot, kahirapan sa panahon din.
Oo.
Dahil nanay na ako, nagtitinda rin ng gulay doon sa palengke.
Oo.
Sabado at Linggo, tabo.
Hmm.
Ganun lang ba sa gulay.
Kuya, sa bahagi ng buhay mo bilang isang tao, ano yung mga nakaraan mo na may moment ka ba?
Opo.
Mayroon ka bang pinagsisihan na sana ginawa ko ito? Sana hindi ako naging ganito? Mayroon kang anong mga bagay, kuya, na pinagsisihan mo?
Mayroon naman din na
Baka sakaling makuha na ng aral ng mga manonood natin.
yang sa pagkaganon man, hindi naman ako umalis ako roon dahil medyo nagkakakatampuhan kami sa akong kuan, sa akong kapatid o ano, dahil wala na rin kami mga magulang, parang sila pinalayas ako nila.
Hmm. Oo. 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 Ngayon, kuya, pagkakataon mo humingi sa kanya ng sorry kasi baka mapapanood niya. Kasi live to, kuya, sa buong ano to, buong mundo.
Oo.
Kasi YouTube eh, buong mundo yan. So pwede ka humingi sa kanya ng sorry nung pagkakamali mo. Kasi ang pinakamahalaga, kuya, yung marunong tayo magpatawad, humingi tayo ng sorry.
Opo. Sa bagay, oo.
Pwede ka humingi sa kanya, malay mo mapanood niya.
Eh, ganun. Ganun na lang ate, kung nakasala man ako di sorry na lang kay sorry na lang sa lahat na nakakasala man ako ganito, kalagayan ko.
Oo. Oo, tingin ka sa kanya, kuya.
Patawarin mo lang ako sa kasalanan ko kung ganito man, ayaw ko nang maulit pa uli dahil siyempre sa pagkakatagal na panahon na patungo na tayo sa katandaan, siyempre wala naman na tayong maasahan pa kundi sa atin ng sarili.
Oo. Tama, tama, kuya. Tama, tama.
Ingatan natin, ipagdasal natin sa Panginoon, isisimba natin sila. Kung gano'n na lang ang sitwasyon natin sa buong mundo na
Si kuya, ano yun? Ano pangalan niya? Yung nakasamaan mo na yun?
yung Diding, babae, ate, oh,
Ah, babae. Si Ate Diding. Ano kay Ate Diding, kung mapanood mo man ito, nakita ko talaga sa mukha ni Kuya Jerry na talagang nagsisisi siya. Kuya Jerry, di ba?
oh, oh, Jerry.
Nagsisisi talaga siya. Alam niyo, ang pinakamahalaga sa tao, kuya, yung marunong kang humingi ng sorry.
Dito. Oh, sorry, oh, yan number one.
Kasi natural lang yun sa taong magkakamali eh.
Oh, kasalanan.
Pero hindi natural sa isang tao ang hindi marunong manghingi ng sorry.
Oh, sorry.
Oo, kapag tao tayo, kailangan marunong tayo magpatawad.
Sabagay, oh, pasensya, oh, tawad.
Oo, kasi ako kasi, kuya, hindi ako naniniwala na ang taong homeless ay wala ng pagkakataong magbago, wala ng pag-asa sa buhay. Naniniwala ako hindi yon. Ang mahalaga lang naman, hindi porket homeless ka ay masamang tao ka na.
May pag-asa. Oo. Opo.
Kung ano, tanging ikaw lang nakakaalam kung anong laman ng puso mo. Ang importante, nananalig ka sa Panginoon, hindi ka gumagawa ng masama, di ba?
Sa atin na lang. Oh, yun, oh, oh, yun, oh, yun. Ay, mahalaga, yun ang mahalaga, oh, importante.
Kaya nga sabi ko nga, Kuya Jerry, sa sarili ko eh, mas gustuin ko pa magiging homeless kaysa sa magiging masamang tao.
Opo.
Sabagay, oo, hindi mo mahirap. Sa panahon talaga ngayon, sir, nga ganito nga ganyan, hindi ka talaga mahirap makasala ka.
O, di ba? Oo. Kasi isang beses lang tayo dadaan sa mundo eh.
Opo.
Isang beses lang tayo dadaan dito.
Mahirap. Hmm.
So, binigyan naman tayo ng pagkakataon, kung anong tama at anong mali, alam natin yon.
Opo. Hmm.
Yun yung pinaka mahalagang sangkap sa buhay natin.
Yun ang binigay sa atin. Binigay sa atin ng Panginoon at saka sa batas.
Oo. Binigay ng Panginoon yon na choice natin. Mamili ka. Tama't mali lang.
Basta, doon ka na lang sa tama.
Oo. Bago ka gumawa ng mali, alam mo na yun eh.
Alam mo na ginagawa.
Pero pinili mo yun.
Pinili.
At alam mo rin na tayo'y hindi magbabato sa lupang to.
Sa bagay.
Tayo'y dadaan lang din sa ayaw at gusto natin guys, lilisanin natin mundong ibabaw.
Oo. Ganun talaga ang mangyayari, sir. Dahil sa mundo, wala talaga.
Yan. Kaya dapat focus lang tayo talaga sa tama, no?
Kung talagang kukunin na tayo ni Lord o ano, kung talagang mabibigyan ka pa ni Lord ng habang buhay nga, magsikap ka, magbait ka dito sa mundo, hindi ka pa.
Oo. Oo. Tsaka mas maigi naman kuya, mas maigi naman yung lisanin natin yung mundong ibabaw, naghihinalo tayo, mas maigi na yon na panatag tayo.
Po.
Na alam natin na wala tayong inagrabyadong kapwa natin, wala tayong bit-bit na sama ng loob sa kapwa natin.
Naggrabe. Opo. O, kapwa. Yun ang <clears throat>
Oo, kasi sabi nga nila, hindi mo na kailangan hanapin yung Panginoon kasi nasa kapwa mo, andyan yung presensya niya.
nandyan lang lagi. O.
Kapag minahal mo yung kapwa mo, marunong ka magpatawad, marunong ka magmahal, para na ring, oo, di ba?
Mahal. Isa lang din yan. Panginoon na rin natin yan. Lahat-lahat. Dinadala mo na rin sila sa Panginoon.
Yon, dinadala mo na siya.
Ang iyong pagpanalangin, pagdarasal sa mga bagay.
Oo. Kaya wag mo kuya ikahiya na ganito ka.
Okay lang naman, hindi naman dapat kaya.
Oo, masaya ka naman dito. Yan yung pinaka-importante kuya.
Okay naman sa akin. Oh. Okay naman sa akin, sir, nga ganito. Okay lang sa akin, mabubuhay, panalangin ko lang, pagdasal lang ako.
Oo. Tama yan kuya. Oo.
Panginoon at saka mga kapwa-tao, yung mga kasama natin, mga kababayan natin, na mabigyan tayo ng buhay, hindi tayo bibigyan muna ng sakit, makakain man, o ganon.
Yan, tama, tama kuya. Oo.
Ganin ganyan talaga ang buhay.
Dito ka lang ba kuya? Dito ka lang din?
Opo, sir, dito lang.
Ay, yung palagi mo talagang tinatambayan.
<clears throat> Minsan naman, pumupunta rin ako doon sa
Kasi baka pagpunta ko dito, wala ka eh.
oh, minsan pumupunta rin ako sa Divisoria, sir. Minsan makakuha rin ako doon ng mga gulay.
Ah. Pero palagi ka rito.
Oh, dito po.
Mga ganitong oras, ganun.
Di matyak. Minsan umalis ako, pumunta ako roon.
Okay kuya.
Pagkuha naman, hapon na, uwi na ako rito. Parang bahay.
Kuya Jeric, anong pwede mo maipayo sa mga kababayan natin na sana wag gayahin yung mga pagkakamali mo?
Oh.
Ano yung pwede mo ma-advise sa kanila?
Oh. Masasabi ko lang sa iyo mga guys, mga kababayan, huwag niyo akong papapakuan, gagayahin sa kalagayan ko dahil siyempre mahirap talaga dito sa Metro Manila dahil ako, yagin kami dito, nakakatulong man sa amin, salamat, wala, salamat din, wala.
Oo.
Okay lang sa amin, natanggap na namin yung aming mga pagkatao dito nga, homeless kami rito, dito lang kami sa natutulog sa Luzon, Manila. Dito, sama-sama kami rito, marami kaming mga homeless. Ganun lang ang masasabi ko dyan. Sir, Sa aming lahat dito ng mga kuwan.
Sige, kuya. Thank you, kuya, ha.
Opo, salamat din.
Salamat. At so guys, no, sabi nga ni kuya, ang kagandahan kay kuya guys, kahit ganong sitwasyon niya, hindi siya nagsisisi.
Opo,
Kahit masaya siya dito sa pagiging homeless. Oh, masaya siya kahit papano, tanggap niya na ganito. Alam niyo kasi pinakamahalaga sa buhay ng tao, yung kontento ka eh.
Magdarasalan tayo araw-araw.
Oo. Pinakamahalaga yung laman ng puso natin, ang pagiging mabuting tao natin.
O tayo.
Kasi ang Panginoon naman din nakatingin sa atin kung anong katayuan mo sa buhay.
Sorry ko. O, yun. Tama yun, sir.
Ang pinakamahalaga kung anong laman ng puso natin.
Opo, yun ang number one sa akin.
Oo. Kuya, ako humingi ako ng sorry ah.
Okay, wala namang problema sa akin.
Humingi ako ng sorry sa inyo na nagagamit ko kayo for the content.
Di, okay naman, sir.
Oo.
Salamat pa nga ako.
Oo, kasi nahiya kasi ako kasi gusto kong magbigay ng pera.
Okay yan dahil importante yan.
Pero sa ngayon kasi hindi ko pa makakaya.
Eh, ayan mo lang, sir, wala. Ayan mo lang yun, sir. Okay naman sa amin yan eh.
Opo, kuya.
Sanay naman kami sa ganun salamat oh.
Salamat, Kuya Jerry ha. Thank you. Oh, thank you, thank you.
Salamat kayo na ganun na.
Okay guys, salamat sa manonood, no? Sa mga taong walang sawang nanonood sa amin. Sana gabayan kayo lagi ng Panginoon. Tandaan ninyo, mag-away man kayo ng asawa nyo, lagi lang magpasensyahan at humingi ng sorry kung may pagkakamali at magpatawad, no?
Okay. Sorry po, wala.
Kasi lahat ng pagsubok sa buhay ay makakayanan.
Tawad. Tama. Opo. Thank you.
Muli, God bless and more power.
God bless.
Thank you.
Thank you, Lord. Salamat kay sir.
Kuya.
Opo. Salamat kay sir, ha.
Thank you, kuya. Thank you, kuya.
Next time na lang, sir. <laughs> Opo, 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 sir.
Sa ulitin, kuya, makagala ko dito. Hanapin ko ta, Kuya Jerry, ha? Thank you, ha?
Opo, sir. Opo.
Salamat talaga. Kain ka na.
Salamat, sir. Opo. Thank you, sir. Thank you.
Oo. <laughs>